Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Hilig mo ba gumawa ng Facebook Reels? Hindi na kailangan maging social media influencer para kumita ng pera. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa bagong update ng Meta, mayroon ng Facebook Reels at maaari ka nang kumita ng pera sa pamamagitan ng pag-upload nito. Kinakailangang ikaw ay labing walong taong gulang pataas at ang kailangan mo lamang ay i-monetize ang iyong mga video na ina-upload na may kasamang overlay ads. Dapat ikaw ay masipag sa paggawa ng content upang mas marami ang tsansa na magkaroon ng maraming viewers. Ang maaari mong kitain sa Facebook Reels ay isang libong piso sa bawat isang libong views na maaaring umabot hanggang limang digits depende sa aabutin ng iyong views. Kaya sipagan mo lang dahil kikita ka sa pagiging uploader ng Facebook Reels. Kaya itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.